So, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So ayan mga idol, bago tayo magsimula, please like and subscribe dito po sa YouTube channel natin. So ayan mga idol. But anyway mga idol, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Kung napanood nyo itong vlog na to, ayan. So nagpa-sitter tayo sa bibe. So titingnan natin kung effective kasi naka-schedule siya today na mapipisa. So sisilipin natin kung ilay mapipisa ng bibe natin. Naglagay tayo ng 10 itlog doon. So ayan mga idol. Tapos dito sa bantam sitter natin, meron din tayong papisa na din. So ayan, sa mga sitter natin, papakita ko kung ilan yung napapisa natin, yung overall total ng mga papisa natin. Di ba? Nakale, hello ka muna sa kanila. Hello. Oh, ayan, kita mo, kasama ko siya. Favorite niya kasi talaga yung mga sisiw namin. Kaya sobrang tuwa siya. Kaya talagang mag-enjoy kayo mga idol. Kasi wala nga tayong incubator dito. Kaya yon, nagpapasitter na lang tayo sa mga iba pa nating alaga. So ayan mga idol, tara. Simulan na natin. Let's go! Titingnan natin, ha? Marami tayo ngayon.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ha? Meron tayong mga sisiw ngayon dito bago.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Sabihin mo, meron tayong sisiw. Magsabi ka anak sa camera.
The night's young and it's just begun as she puts
Meron kami bagong sisiw. Ha? Papasok kami?
Mga idol, andito. Yun nga, yung pinasiter natin ng Chabo. Yung pinasiter natin ng bibe, andito, nasilip ko, may pisana. Kaya lang, meron akong nasilip kanina, may patay din na sisiw. But anyway, kukunin na natin yung mga man na pisa ng sisiw sa kanya, mga idol, andito.
Kateya.
Mami, maipupwesto mo ba dyan yan? Eto.
Ni Kateya. Tito Alin mo ako.
Ah, bubuhatin kita na.
Pati si Ruby daw. Si Ruby din daw, Daddy. Pati din.
Si Rui din daw. Ayan, etong dalawang bata na to, mahilig to sa mga hayop. Kaya ayan, mga pamangkin ko, mga idol.
Oo.
Mga idol, ayun.
Dati may nakita kaming patay na bibe.
Ayun. Ayun, oh. Meron siya, oh. Amin na nga yung camera natin, mami.
Asan?
Ito, hawakan mo nga ito, maming camera.
Asan?
Ayun, andun, oh. Ayun, oh. Ay, sisiw, oh. Ayun, sa likod, oh. Ayun, oh. Oh. Diba? May pisa na. Eh, pag inangat natin yan, may mga lalabas pang sisiw dyan. So, ano?
Tingnan natin.
Ano, Rui?
Ilabas natin.
Alin? Yung sisiw? Ha? Tumili ka dito. Ano gagawin natin si sisiw dito? Ha? Titingnan natin. O, mag-hi ka muna kay Daddy. Kay Daddy. Daddy Richmond. Hello, Daddy Richmond. Sabihin mo. Shout out. Shout out ka mo kay Daddy Richmond. Sabihin mo na. Shout out kay Daddy Richmond.
Showtime. Kita.
So, ayan mga idol. Tingnan mo na may itsura ko dito. Paano nating makukuha? Mami, pakita mo nga doon ka. <laughs> Hindi, pakita mo ito si Teo. Naka ano, doon ka pumesto. Ayan, no. Tingnan mo naman, paano natin kukunin sisiw? Ha? Oh, wait lang, ha. Di ba hawakan mo nga ito, anak? Wag yan, hawakan mo. Wag mong bibitawan, ha. Anak, pwesto lang si Tito. Ay, wag mong bibitawan. Mabigat nga yan.
Ay, Daddy, ini.
Bali, 10 yung itlog dito, mga idol, eh.
Wow!
Ayun, no, patay yung isa. Dapat pala may, ano, meron tayong lalagyanan. Mami, tingnan.
Atan patay.
Ay, ayun, no, merong patay na isa.
Atan yung patay.
Ay, hindi, huwag na lang dyan. Mas delikado pa. Dito lang sa taas.
Atan. Ayun.
Bali sa 10, eto, may dalawang pasisiw tayo, mga idol. Tapos yung isa nga, ayun, namatay, nilalangaw. Mami, huwag mo masyadong yan, let yan.
Bibigyan ko ito patay. Tito Arden! Ele!
Daddy, ayan daw.
Ito pa isa, mga idol, oh, namatay, oh. Namatay ka, sayang, oh. Natak na, ano, ng bibi yan, nadagnan.
Daddy. Putol ulo.
So, dalawa.
Ulo, ede.
5. Sayang yung dalawa, mga idol, ayun, oh. Kawawa.
Atan.
Close mo muna, mami.
Tingnan ko.
Yung bantam natin doon mga idol, may pisa na din. So silipin din natin. Sitter natin kasi dito, bibe. Eh doon meron tayong sitter na bantam. Nilagyan ko din ng ano yon, ng mga upgraded native chicken natin dito. Tapos may chabu tsaka may Old English Game Bantam na <laughs> nakalagay doon. So silipin natin kung alin yung pisa niya. So ayan, tara mga idol. Ito yung tatlong sisiw niya.
Daddy, ako na magawa.
Pakita mo mga anak sa ating mga viewers. So ayan.
Ito ang ating sisiw.
Yan, tatlo.
Let's go, guys.
Kamukha ng tatay. Ayun yung tatay.
Naalis ako.
O, tara na. Okay, bye-bye.
Baba.
Bye-bye na. Diyan na kayo. Ah, joke lang. Let's go.
Mami, hawak mo yun.
Ayun na, pakita nyo anak dito. Oh, sisiw.
Sisiw.
Teka na. Okay. Tara.
Ito sila.
Ah, bubuksan ko anak. Oh, ito. Oh, ayan. Hindi ko pa <laughs> naayos yung paglalagyan mga idol. Ito, silipin nyo. Dito natin sila, ano.
Ako din. Ako din.
Dito natin ilalagay. Oh, ayan. Ano yan, anak? Ikaw din? Oh, si Rui din daw, mami. Si Rui din daw. Sisilipin mo.
Ay!
Rui, oh, di ba?
Ako din.
Oh, off na, anak. Titingnan natin yung banta, mami.
Uy, uy, huwag kayo mag-away.
Pasilip natin yung namisang banta. Kaya lang doon,
Uy, Teya, may namisa pa palang manok.
kailangan natin ng gloves kasi matibay. Matibay yung ano. Ay, matibay. Nanunuka, matapang yung sisiw dito, mga idol. Andito, meron na natin dito. Ito, andito. Kunin mo nga, anak. Ayun, yung inahin, kunin mo.
Bago ko ito.
Kukuha lang ako ng gloves, mga idol. Wait lang.
Ako,
Lalagyan ko lang ng gloves, mga idol.
Pasilip mo muna, mami. Ito. Ayan o. Yung forever, ang tawag diyan, forever seater bantam.
Tingnan ko! Oh!
So ayan, kukunin ko na mga idol.
Tingnan ko!
Mga idol, ito. May pisa na siya, kaya lang, tingnan mo. Oh. Nagulo na yung ano niya, oh, itlog niya. Buti nakita natin. Kasi pangbukas to.
Hi, guys!
Ayan, ito, binabalatan natin. Oh. Kawawa to. Oh. May isa akong nilagay na benjang itlog dun eh. Tapos Old English, so makikita ko na agad to kung benja to o Old English.
Ayan na, Daddy, oh.
So wait, tingnan mo oh. We gonna see the, titingnan natin to oh.
Uy. Sumisigaw na siya, Dad.
Eh, kawawa siya. Kailangan natin bumili agad ng ano, mga idol, ilaw na mainit. Iilawan na natin agad to kasi kawawa lang siya. Ito oh. Ito mga idol, anak, hawakan mo nga to. Yung mami nila. Tingnan nyo mga idol oh. Dapat dahan-dahan tayo dito kasi kung hindi natin to nakita, baka namatay na yung ano, yung sisiw. Old English to mga idol, kulay red. Ayan oh, BBR Project oh. Ayan oh. Ayan oh, Old English game banta mga idol oh, BBR Project oh. Ayan oh.
Ay!
Naglabas oh.
Ayan si Teya!
Grabe, ang ganda mga idol oh. Oh.
Ay, si... Tingnan ko! Tingnan ko!
Ito na, kawawa oh.
Tingnan ko!
Pauupuan natin sa nanay, mahina siya oh.
Tingnan ko!
Ayun.
Ko!
Ito anak oh. Kawawa naman. Buti nakita natin kung hindi. Naku, patay sigurado mga idol. Ito, nagpipisa na din yung native oh. So yung native chicken natin, may kasama na andun. Oh.
Ano tatay?
Ayan oh, native oh, nagpipisa na oh. Ayun pa oh. Bukas, ang dami ng pisa na to. Oh, ito, nagpipisa na din oh. Ayun oh.
Asan?
Oh, ito, nagpipisa na din mga idol oh. Uy, mapisa sana yung ah, ito walang laman oh. Ito may X oh. Ito yung itlog ng chabo oh. Mukhang wala, alanganin mga idol. Dali, pupeso lang natin siya ng maganda para. So bukas, pwede na natin i-ano to mga idol.
Dito.
So ayan, para limliman niya.
Ganda ng Old English na yon. Kulay red yun mga idol. OEG yun. OEGB Project. So ayan, ito na sila mga idol. Ito na yung total na pasisiw natin. Mami, pasilip mo dito. Lapit ka. Ayan, ito. Yan, ito na. So meron pang hindi pa tapos magpisa yung ano natin eh. Yung bantam natin eh. So ayan, ito. Ayan, may dalawang Old English dito. Pula mga idol. Ayan, oh. Oh, ayan. OEG ang mga idol. So ang parents niyan, yung ano natin dito. Oh, tingnan mo anak. So ayan. Ayan. Oh, kita mo na anak. Ang dami na naman sisiw mo. So, but anyway, mga idol, maraming salamat. Don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel natin. Sa susunod po ulit na vlog natin. So, meron akong iba-vlog. Sa susunod na vlog ko mga idol, iba-vlog ko yung sa Benjarong natin. Kasi sa Chabo World, medyo nagkakagulo na naman sila doon. Kaya, ano na naman, bakbakan na naman ng issue. Kaya yan mga idol, gagawa natin ng content yan at i-discuss ko sa inyo mga idol. So abangan nyo yung susunod na vlog natin. Medyo matindihan to. So ayan. Maraming salamat. Bye-bye. See you in my next vlog po.